Yung kinakasama po ng loob ko po, binabaliktad po nila ako doon. Yung isang lalaki daw doon na nagawa sa akin noon, hindi naman po ako bulag, hindi ako lasing na araw na yun, tsaka hindi ako umiinom na alak. Binabalik-baliktad po niya ako. Tapos sinasabi po niya na kuwan daw ako, put-put babae daw. Yung po kinakasama ng loob ko.
Si Ma'am Ronalyn Rosaldo, kung saan nirereklamo po ang kanyang amo na sa isang mamihan po na tinangka siyang halayin po noong August 23.
Yes. Ronalyn, nagtatrabaho ka doon sa mamihan.
Opo.
Okay? Anong oras ang shifting mo?
12:00 po ng gabi hanggang kuan po, hanggang umaga po 7.
So 24 oras ang nabukas itong mamihan na ito.
Opo. Mm.
Sige, tapos ano nangyari?
Tapos yung umaga po na yun, kasi po ganito po yun, yung unang dating ko po doon, iba na po yung kuan niya sa akin, welcome niya po. Yung pinipiga-piga niya po baga yung mga braso ko, sabi niya, welcome, gumagano siya, piniga-piga niya baga po.
Mm. Mm.
Tapos yung kinabukasan na po, ay doon niya na po ginawa. Yung papunta na po akong banyo noon, nagpaalam na po ako kasi may kapalitan na ako, umaga na po yun.
Mm. Mm.
Sabi ko po, sir, matutulog na po ako. Gumanon po ako. Tapos nagpaalam po ako kay nanay, yung isang kasama ko doon.
Mm.
Ma'am, maliligo lang po ako, nay, kasi po matutulog na po ako panggabi.
Stay in ba kayo? Stay in kayo doon?
Opo.
Okay.
Kumbaga po para pong barracks po ba yun?
Mm.
Doon po niya ako kinuan. Yung hinila niya po ako doon sa may kwarto namin.
Mm.
Eh, nagkataon nag-iisa lang ako doon kasi wala yung mga ibang kasama namin. Tapos po, yung gusto niya po akong tanggalan ng damit. Tapos gusto niya po yung isubo yung ari niya po sa bunganga ko po.
Pang ilang araw mo ito? Pangalawang araw mo pa lang ito.
Opo.
So sa pangalawang araw mo pa lang na ito ay pinagtangkaan ka na niya na magparaos siya sa'yo.
Opo. Ayun nga po.
Ganon. Meron bang ibang tao dun sa lugar na yon?
Yung biyanan niya lang po, tapos yung anak niya lalaki.
Anong ginawa mo nung pinagtangkaan ka niya?
Kuan po, sabi ko, ayoko po. Gusto ko lang po, opo.
Nanlaban ka?
Gusto ko lang po magtrabaho ng marangal.
Mm.
Ayoko pong kumita ng pera na ganyan.
Mm.
Hindi ko naman po pinaghirapan. Tapos tinutulak ko po siya, tapos pilit niya pa akong tinatanggalan ng damit. Yung natanggal niya lang po sa akin, yung leggings ko lang po kasi may doble pa po akong short na maikli sa looban.
Mm. Mm.
Tapos nahawakan niya po yung masiselang parting katawan ko.
Sige, ipapakwento ko muna, Shari, kasi yung makikita natin yung elements kasi nung krimen dito eh.
Opo.
Kasi attempted eh, dahil hindi naman yung tinatawag natin hindi consummated. There was no penetration. Wala naman.
Hindi, wala po.
Pero pilit niyang sinusubo ang ari niya sa'yo.
Opo. Sa bibig po.
Okay, may ano rin yan, acts of lasciviousness. Pero nandito ako magko-concentrate kasi ang intention ba niya talaga ay makipag-sex sa'yo? Okay.
Opo, yun po.
So Shari, yung intent kasi, yung intent to lie na Makipag-sex, yun yung element ng rape eh, na para maging attempted rape.
Opo.
Opo.
Kasi kung hindi, baka acts of lasciviousness lang, sexual harassment in the workplace, mga ganyan.
Okay po.
Pero ito kasi, kasiraan ng utak niya na pagsamantalahan yung pagkababae.
Mm.
Kaya nga po.
So yung intention na talaga, kasi pinipilit niya eh, na yun, umabot nga doon sa, buti na lang marami kang suot, no, na I mean,
Mhm.
Opo.
hindi lang naka-shorts ka, naka-leggings ka, yung gano'n.
Opo.
Ito ba ay sinaktan ka niya nung nagpupamilit ka na lumaban?
Opo. Yung pinagbabaligbagan niya po ako sa mga dingding ng kwarto.
Oo.
Kaya po ako nagkaroon ng mga pasa. Tapos,
Walang nakarinig sa kaguluhan na ito?
wala po. Kasi po nasa dulo po kasing kwarto banda sa may dulo.
Mm-mm.
Wala pong katao-tao dun.
Sumigaw ka?
Kuan po, sabi ko po sa kanya, wag po, wag po sir.
Mm.
May asawa naman po kayo, ba't hindi niyo na lang po gawin sa asawa niyo?
Tama.
Gumanon ako sa kanya.
Oh.
At saka sabi niyo po, mayaman po kayo, kaya niyo po ibigay lahat.
Mm-mm.
Nakiusap pa nga po siya una eh. Sabi niya, akong bahala sa'yo, pati sa mga anak mo.
Oh, Diyos ko. Oh, may ganyan.
Tapos sabi ko po, hindi po, gusto ko po pakainin mga anak ko sa pinaghirapan ko po.
Mm-mm. May sakit sa utak itong lalaking to eh.
Opo.
Akalain mo eh, nagtatrabaho para sa pamilya niya tapos pagsasamantalahan ng ganun. Alam mo, Shari, hindi ko alam kung anong klaseng utak meron yung mga ganyan eh. Sir Romulo.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Oh, magandang hapon po. Oh.
Oh.
Ano po ba naman ang pinapapamalakad nyo dyan sa mamihan ninyo?
Ganado pa siya.
Bakit naman itong si Ronaldin ay eto, nandito sa amin ngayon at may sumbong nga.
Mm. Oh, ma'am, siguro ma'am, mas maganda niyan. Yun na nga, kaharap namin kayo, gawa ng una-una, yung mga sinasabi niya po, hindi namin alam kung bakit nangyaring ganun. Isang araw lang po siya.
Pangalawang araw po yun, pangalawang araw po.
Eh kaya nga hindi nagtagal eh dahil merong hindi magandang nangyari.
Ma'am, hindi po ganun, hindi po totoo.
At saka po, mahilig po kay ma'am blackmail po ng mga kuan niyo po.
Kasi po, ma'am,
Mm.
ay hindi po. May mga witnesses po tayo dyan, mga kapitbahay niya mismo na
Hindi po ganyan. Binabaliktad niyo rin po ako. Sabi niyo po na yung isang kasama ko, kasabayan ko po.
Mm.
Sabi niyo, yun na nagkahasa sa akin, kayo naman po.
Mm.
hindi po, hindi gano'n na maling-mali ang kwento, ano?
Sa sinungaling kayo, pinapalabas niyo ako nagkukuhan doon.
Yun po, po ganitong nangyayari dyan, ano?
Tapos kung ano-ano pa binabaliktad niyo sa akin.
Mayroon po yung sa likod, ma'am, mayroon pong sa likod niyan,
Oh.
Meron po sa likod niya.
na may mga tao na kinasuhan namin,
Mm.
Mhm.
tapos ngayon, yung pala, kami pala yung binalikan nila parang blackmail sa amin na para hindi tutuloy yung kaso namin doon sa panluloko sa amin na pagbenta ng lupa.
Walang ibang involved dito kung ano-anong dinadamay niyo.
Mm.
Yung sa atin lang naman po, wala naman sila mga kinalaman.
Eh, hindi ho, hindi. Tanungin natin kung sino, tingnan natin kung sino ang mas maganda niya, ma'am,
Hindi naman yun tungkol sa akin ah.
Oh.
maimbestiga ng maayos.
O, sige.
Para maimbestigahan po natin na maayos yan kung sino ang nasa likod na lahat niyan, kung ano ang nangyayari.
Tama. Tama.
Una po, hindi po yan pinauwi namin, pinauwi mismo ng asawa niya at sa tatay niya.
Pero, Ito lang Romulo, ang sinasabi ko rin sa iyo ha, hindi biro na ang isang babae ay pupunta dito, no, sa isang sa stasyon o magsusumbong sa ganitong klase ng ganitong klaseng pang-aabuso.
Yes, ma'am. Opo. Opo.
Hindi po biro 'yan, ha? Hindi po biro 'yan.
Ma'am, ma'am, pasensya na po kayo, ano, pero ma'am, yan po ay harapin namin.
Oo. Mm. Mm.
Ma'am, may mayroon pong mga nasa likod na tao niyan na nagkakanong sa kanya ngayon na kunwari para balikan na kami para matapos na po yung case.
Oh. Mm.
At saka po, iba naman po yung case na yun, hindi naman po damay po yun dito.
Yung pong case na,
Tsaka wala po akong pakialam doon.
damay po, sigurado po ako damay kasi po ang nagkakanlong dyan, ang nagtuturo sa kanya niya para matapos lang yung case na yan, na dinamanda namin sila ni Joseph Buenaventura at saka si Norma para yung doon sa lupa na binintahan kami po ng piki pala.
Mm.
Ngayon po, ang mga gusto nila mangyayari, parang equipments na lang po.
Oh, ibang usapan na yan, ibang
Kaya nga po, eh, kung
Oo.
patulfo yan, ano? Ang hinaharap po natin dito ngayon, kasi talaga naman pong nagpunta siya sa women's desk, tapos may allegations tayo, nagpa-medical legal siya, merong multiple abrasion sa forehead, tsaka sa posterior hip, no?
ano-ano pong kinukuhan po eh.
Ito yung nung araw rin na yun, bali yung kinabukasan nung pangyayari, di ba? Master Sergeant Glenda Aquino, ma'am.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Oo, narinig niyo naman po ang mga paratang ano at kung ano po yung mga kaganapan. Ano po ba ang maitutulong natin kay Ronalyn dito sa kasong ito?
So yung pagkakarinig ko, ma'am, yung according to the victim na pinaghihipuan siya ng offender or ng suspect sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Mm. Mm.
So kung ganyan, ma'am, kailangan namin po ma-interview yung victim.
Mhm.
Papuntahin po natin dito sa office namin para i-assist po namin siya para kung ano ang magandang ikakaso po doon.
Okay. Itong mga sinasabi kasi ni Ma'am Glenda, Shari, it now goes into the evidence.
Attorney. Mhm.
No, kasi krimen eh, it's a criminal act and it's a private offense, no?
Mhm.
Yes, ma'am. Yes.
So, kailangan talaga ng masusing yung pag-aaral nung kung ano yung available na evidence. Kaya ako tinatanong, meron bang nakarinig? Meron bang nandun sa paligid na makakapagpatibay na merong naganap na hindi maganda? Whether or not nakita nila, no?
Mhm.
So, yon. Meron kasi nagtatanong sa atin, Shari, ano daw ang difference ng attempted rape sa acts of lasciviousness? So, yun yung sinabi ko kanina na yung intent to have actual sexual relations with penetration ang nagkakaroon ng ang diferensya.
Mhm.
Kasi yun yung intent sa rape eh.
Mhm.
Yung sexual relations talaga. Sa acts of lasciviousness, yan na yung panghihipo, kung ano na, mahira, na hindi naman ang intention is to consummate into a sexual act.
Mhm.
Yun yung major na difference ng dalawang yun. It's a case of a matter of evidence. Tapos yun nga, ang ating Master Sergeant na si Ma'am Glenda Aquino ng Women's Desk natin, mas meron silang experience kung paano nila mailalabas yung kaganapan na ito.
Willing pong tumulong. Opo.
Kaya natin siya bibigyan ng tulong para ma-interview siya properly.
May last message po ba kayo bago natin na sampahan po ng kaso ito pong si Mr. Romulo?
Yung gusto ko pa po sabihin, yung kinakasama po ng loob ko po, binabaliktad po nila ako doon. Yung kasabayan ko po, tatlo kami doon.
Mm-mm.
Dalawang lalaki, isa, ako lang ng isang babae. Yung isang lalaki daw doon na nagawa sa akin noon, hindi naman po ako bulag, hindi ako lasing na araw na yun, hindi ako bulag at saka hindi ako umiinom na alak. Binabalik-baliktad po niya ako. Tapos sinasabi po niya na kuwan niya, yung kuwan niya, bilas niyang babae, na kuwan daw ako, put-put babae daw.
Mm-mm. Oo.
Yung ba kinakasama ng loob ko, hindi daw po siya, kundi yung kasama ko po.
Mm-mm.
Sabi ko, imposible isang araw ko lang yung nakasama, ganun na po agad.
Oo.
Yun lang po ginagalit ko, sinisira niya po ako.
Oo. Nakikita naman natin, Shari, no, yung saloobin ni Ronalyn. At saka uulitin ko, mahirap pumunta at i-expose ang sarili mo sa kahihiyan na lang eh, di ba?
Yes po.
Pero dahil gusto nga niyang ipaglaban.
Lalo na po, kalat na kalat na po doon ng ganun po.
Mm-mm. Yun.
Kati-kati daw po, ganun-ganun po. Sabi ko, nagpunta ako niya para magtrabaho, hindi babuyin niyo.
Mm-mm. Yan. Oo. So, yan, Shari, no? Sana makita naman rin natin kung paano rin natin matutulungan si Ronalyn.
Opo. May katanungan lang po yung ilang netizens po kay Mr.
Mm-mm. Mm-mm.
Romulo. Sir Romulo,
Opo, opo. Sagutin po namin.
may bisyo po ba kayo? At nakainom po ba kayo nang ginawa niyo daw po yun?
Bisyo po? Ma'am, wala po kaming ano niyan, wala ho, hindi normal po tayong tao, tayo po ay naghahanap buhay lang na maayos.
Okay. Okay.
Mm-mm.
Ma'am, ang gusto ko sana mangyari, kasi ma'am, may babalik kami sa kanya, may ika-counter namin yan.
Sige sir, go ahead po.
Gusto namin na malaman kung sino nasa likod niyan.
Mm-mm.
Kasi po, una-una, yung pong tao na yan ay tinulungan lang namin din kasi para magtrabaho. Ngayon lang, hindi natuloy. Kasi po, pinapauwi ng kanyang asawa at saka yung kay tatay. Ngayon po, ang nagkumandong, ha?
Siyempre po, nakiusap po ako doon.
Ngayon po, ang pagkakaalam namin dyan, yung pala, binablackmail na rin kami ang binabalik sa amin, dahil po yung nagkakandong sa kanya yan, kinakasuhan namin ngayon, ng doon sa panluloko sa lupa, na bininta sa amin na hindi man kanila. So parang mangyayari ma'am, gumawa sila ng kwento para ikikwit.
<laughs> Mr.
Labas na po.
Tamano, ibang usapan na po yun. Ang harapin po natin ay itong mga aligasyon at yung akusasyon ni Ronalyn laban sa inyo.
Yes po, wala pong katotohanan yan ma'am.
Ngayon, siguro mas makakabuti.
Wala pong katotohanan.
Mm. Ayan. So,
Marami pong tao yan, marami tayong mga tauhan, marami tayong customer, marami tayong ano na Hindi pwede mangyayari yun dahil sa sobrang daming tao, public po yun.
Sinungalingan niyo po. Wala pong taong araw na yun.
Una, opo. At saka una-una, ma'am, hindi nagtagal yung tao sa amin. Kaya dahil pinapauwi ng kanyang asawa at saka yung tatay.
May asawa ka ba ron?
Opo.
Wala ka naman yata, di ba? Wala kang asawa, di ba?
Kinakasama po.
Oh, may kinakasama lang siya.
Ma'am, sa totoo lang, mabigat yung paratang niya.
Yon.
Gusto-gusto ko, ma'am, na, actually ma'am, sinabi ko na rin sa lawyer ko yan.
Ah.
Sabi niya sa akin, sige, harapin natin lahat yan. Una-una, may mga witnesses naman tayo. Pangalawa, mismo ang kapitbahay niya, ang nagpauwi, isa sa mga witnesses, yan ang nagagalit na yung asawa niya at saka tatay niya, napapauwi na siya. Dahil po, susunugin daw yung mga damit niya.
Oh, eh, sige.
Okay?
Ay, ano na yan? Tulad ng sinabi ko rin kanina, no?
Oh.
May proseso tayo na dapat sundin.
Opo.
Opo.
Due process.
Opo.
Ma'am, may nagtanong lang po ng netizen. Galing kay Teslim, no? Bakit ngayon lang daw po kayo nag-file ng complaint or lumapit po sa aming tanggapan?
Kuwan pa po.
Yes po.
It man, yung nakaraan pa po dapat po. Eh, kaso ano po, nag-iipon pa po ng pang pamasahe, pang kuwan.
Mhm.
Kasi wala naman po akong trabaho eh.
Okay. Okay. Okay po. Sige po.
Oh, at saka ano naman, nagpa-medical legal naman siya kaagad-agad at saka nagpa-blotter siya actually.
Mm.
Meron tayong kopya nung pa-blotter niya within 2 days.
Opo. So, kumpleto. Opo. Kumpleto naman po.
Oo, ang hindi lang niya nagawa ay makapunta nga dito, dala ng pangangailangan rin
Agad, opo.
Opo. Tsaka
ng pondo.
Sige.
po hindi po ako nakapag-aral. Hindi po ako marunong magsulat. Tapos ganyan po po aabutin ko doon.
Sige.
Ma'am, tutulong po kami, ma'am, no? Sasamahan po namin kayo sa tanggapan po ni Master Sergeant Glenda Aquino. Siya po yung chief clerk po ng WCPD Taguig para matulungan po kayo makapagsampa ng kaso laban po dito kay Mr.
Sige.
Romulo. Okay, ma'am? Maraming salamat po. And Sir Romulo, karapatan niyo pong mag-file din ng kaso laban sa kanya at kami naman po tutulong po dito po kay Ms.
Eh? Yes, ma'am.
Ronaldin Rosaldo. Salamat po, sir. Magandang hapon po.
Thank you.
Si Senator yan eh. Alam mo naman natin yan, ma'am, hindi naman kabilang panig agad pinapakinggan yan. Ma'am, asikasuhin po namin.
Sir, kaya nga po karapatan niyo pong mag-file ng kaso at kami po, tutulong po kami dito po kay Ma'am
Opo. Opo.
Kay Ronaldin, dahil siya ang mas
Ronaldin.
Oh, sige po. Opo, wala pong problema, ma'am.
nangangailangan ng tulong.
Okay?
At yan, ma'am, eh, wala namang katotohanan lahat yan.
Mm-mm.
Gusto lang din kami perahan yan.
Oh, sige, magkita kayo sa husgado kung ganun.
Okay, sige po. Sige po.
Okay?
Okay. Tatagan mo
Opo, salamat.
Okay.
lang loob mo, ma'am, ha? May gusto po kayo sabihin.
Tibayan mo lang. Tibayan mo lang ang loob mo. Hindi biro rin yung paratang na ito.
Opo.
Kaya, at saka mahaba-habang usapan ito.
Mhm.
Kaya nga po.
Alam mo, Shari, itong ganitong mga pangyayari, ano to ha, it cuts across social classes.
Attorney. Opo.
Pero meron kasi tayong tinatawag na yung kung sino yung meron pang moral ascendancy over the person, yun ang magiging, ang mapagsamantala.
Yes po. Yun po yung sinasabi ni Idol Raffy, yung sinabi po ni former President Ramon.
So, those who have less in life should have more in law.
More in law. Yan po yung sinasabi ni Idol Raffy.
Oo, ganon. Oo.
Opo.
Nakikita rin natin ito in the workplace, di ba? Yung mga ang boss, pagsasamantalahan, ang mga staff, yung mga ganyan. Kasi para bang hindi makakahindi o mag-aalangan yung tao kasi boss niya eh, or yung may-ari <laughs> ng kumpanya.
Mhm.
Ganon. So ano ito? Problema ito talaga.
Yes po.